Nagsimula ng sumisid kagabi ang Kambal Sirena. Kabilang sa mga inabangan sa pilot episode ng Sirena serye, ang makukulay na set at costumes na hango sa itsura ng yamang dagat. Ang Starbite sa Tinikata Tibayan.
Hindi lang ang kwento at ang lead stars ng Kambal Sirena ang kapapanabikan, kundi maging itsura ng manggaganap na sirena at sireno. Ang kulay, disenyo at detalye, masusing pinag-aralan. Tulad na lamang ng costume ni Reyna Arowana na ginagampanan ni Angelica de la Cruz. Ang malaginto at engrandeng costume, hango sa coral na sea fan. Ang corona, puno ng perlas at corals.
Magagandang costumes, magagaling pong mga artista at magagandang eksena po.
Si Barracuda o ang kontrabidang karakter ni Gladys Reyes, hango naman sa isang lionfish na isa raw isdang mapag-isa, nakalalason at kinatatakutan.
I love it. Ano, ah, gustong-gusto ko yung kulay, gustong-gusto ko yung ah, kung paano hinulma yung bawat costume.
Pero walang kaparehas ang look ng bidang sirenang si Alona. Ang headpiece ni Alona, dinisenyohan ng Swarovski crystals.
Maganda. Ma- nakakagiliwan ng mga bata kasi para siyang cotton candy. <laughs>
Kakaiba siya. So, ano na siya namin sa colors ng twenty fourteen.
Mismo si Marian Rivera daw ang nagpayo kay Luis tungkol sa pagganap niya bilang sirena.
Paano magkaroon ng kumpiyansa sa sarili na kaya nga binigay sa kanya ang Kambal Sirena, ibig sabihin naniniwala ang network sa kanya.
Cata Tibayan, G M A News.